Ng plite namon sa ano, ginatagaan na namon ng bangkero.
Ayan guys, oh.
Oo, para hindi ba siya perde. Pero kung damo kami, mga walo,
Naka good size.
oo.
Alam nyo na yan kung kaninong huli yan.
Mm.
So, good morning guys. Magandang araw. Fishing kami ngayon. Kasama ko si Master Barber Anglers. Ayan. So, shout out sa mga hindi nakasama dyan. Kasama natin si Ellen guys. Magka-casting din siya.
Galing ha?
Ang gamit natin ngayon guys na set is ito. 1500 series na Mr. Reel, ultralight na Delica 602 na rod. Ayan. So stay tuned lang guys. Agis tayo.
Okay. Meanwhile.
So ayun, si Master nakakawalo na.
Nice.
So tayo nakaka dalawa pa lang.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Puntahan muna natin to guys si Ilin guys. At nag-i-struggle siya sa ano niya, sa kanyang rod.
Ang katwira naman yan.
Puntahan muna natin siya. Actually dito guys oh, kahit sa tabi-tabi lang oh, may mga malalaki ding isda. So Ano na? Wala pa din? So wala pa din siyang huli guys.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano kaya nakarating yan dyan? Walang daanan. Ayun. So stay tuned lang at maghanap tayo ng spot guys.
Sige nga, subukan mo.
Bana tayo ulit mga master. Ito may unod dong gali. <laughs>
Wow! Wow!
Sabi ko wala. Sabi ko gaya na. Sabi ko bala na unhook.
5 minutes later.
Ulo ka ha.
A few inches later.
Wala man ko sana.
<laughs>
Oh. <laughs> Ganan.
Nasa kago.
Eh, paano ning isda ni?
Ang danay.
Oh, dali. Ito ka lang. Mamunit ka pa ako.
<laughs>
Bila tabaya perfect eh.
Ato tayo na sa madama na.
Damo eh. Ano ni man? So, ayun guys.
Kailangan talaga natin guys mag-upgrade. Kailangan natin mag-upgrade ng ano, unang-una yung lure. Kailangan natin i-upgrade yan. Tapos tutorial. Kailangan natin mag-upgrade sa skills ng fishing. Dahil mukhang dyan tayo mahina guys sa skill natin sa fishing. At naka-unlock tayo. <laughs> Ano nag-ari master oh?
Galing ha?
Kako. Kapag unlock tayo guys ng isang isda. So maswerte guys oh. Kapag unlock tayo ng isa. So sa mga nanonood pa rin dyan hanggang ngayon oh. Maraming salamat. At nandyan pa rin kayo.
More moments later.
Naka-unlock na sana ng checkered snapper. Naka ano pa?
Ah, wala ka to?
Nakawala. Oo.
Wala ka tugan?
May-ari, may tugan di. Nakaalpas. Pumalak. Gani, nugon. Sige lang ah. Hindi guro to para sa aton.
Basta iba ko para sa imo.
Gani.
Nangatwiran ka pa.
Much, much, much later.
Dungan mo sa.
To. Oo. Wow. Bugat man ba? Bugat pa butungon. <laughs> Subong lang sila nagturukob, no?
Wala, no? Ay, di, kasi nagkatapos ng gina. Nagiplas na ba ito na gina, abi? Wala man gabato.
Gani.
5 minutes later.
Strike naman.
Ha? Lang, luya niya.
Why ato to? Wow.
Ano lang sa atubang mo?
Gani.
Tayo na sa ito, araw na sa atubang mo.
<laughs>
Ito ko basa.
Amo man ang ano, telescopic?
Hindi ang pwede niya mabasa.
Sige lang. Plastic. Plastic.
Ah.
Ato to ang ano, ang Mr. L sa iya.
Oo.
Plastic man lang niya. Anto 6 bala?
Oo.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Ari man lang gali di ang isda oh. Bawi ko sa master.
Ha?
Bawi ko sa.
Magat siya uli?
Galing, ha?
Oo.
Niya.
<laughs> Tumakas tayo, maliit to eh. Hindi siguro nakapagsumbong yon.
Magaling ka eh.
20 minutes later.
Grabe guys, tugnog.
Ayan guys, oh.
Wow! Wow!
5 minutes later.
Fish on. Fish on na, hindi na magsalong. <laughs> Masalong pa sa <laughs>
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Sisisid nyo pa mga master eh.
Later.
Nakuha guys sa tiyaga. Pagka ganyan guys, wala pa rin kayong huli, huwag kayong susuko. Tiyagain nyo lang. Kasi pag tinaga nyo guys, sigurado guys meron kayong maiuwi. Fish on. Fish on guys. Ayan na guys, oh. Oh. Fish on na naman. Oh, pag may tiyaga kasi guys, sigurado may makukuha kayo. Pero kapag sa una pa lang guys, eh sinukuan nyo na, nako.
A few moments later.
Fish on. Ito mga master, oh. Mukhang marami ng tinakasang lure to guys ah. What? Marami ng tama oh.
A few inches later.
So, ayun. Uwi na tayo. Ayan. Uwi na tayo guys. And sayang yung na-unlock natin na checkered snapper guys. Nakawala. So ayan yung ating huli. Ayan. So sana lang yung mga fish on natin eh na-videohan sana natin. So malalaman ko yun guys pag uwi. So ayun na si Master Barbers. Naka akyat na siya. Oo. Tayo dahan-dahan lang. Akyat na rin tayo dun. Uwi na din. So stay tuned lang guys at aahon muna tayo.
Manang pito namon sa ano, ginatagaan namon ng bangkiro.
Ayan guys, oh.
Oo, para di ba siya perde. Pero kung damo kami, mga walo,
Naka good size.
oo.
Alam nyo na yan kung kaninong huli yan.
Hmm.
<laughs> Ayan yung may-ari, oh. <laughs> Si Master. Yung may-ari, si Master Barbers. So yung atin guys is ito.
Tawag nila, tawag nila baghak.
Surprise. Nan.
Lapu-lapu gyapon sa kwan, Samar.
So marami-rami din yan.
Ha? Sa Samar la. Lapu-lapu lapu-lapu Samar. Sa amon, sa province namon, tawag man, lapu-lapu man itom.
Ayan guys, oh. Ayan. Ito zero.
Eh, pugaro.
<laughs> Dami guys.
Ha? May lugar na mahal, may lugar na wala sa ginasapa.
Nakapag-unlock tayo guys ng ano, checkered snapper.
Oo.
Kaso naka ano yung isa, nakawala.
Sa Guimaras eh, ang amo man nila, wala man sila itom. Ang honeycomb naman.
346 minutes later.
Ayan, so 13 pieces na ano, na pugaro o grouper. Tapos meron tayong yan, unlock. Yung bongko checkered snapper ba tawag dyan? Yan, dalawa sana yan kaso nakawala yung isa guys.